And then ang labas po niya ay kulay pula. Yan. Ang loob naman po ay nag-orange na po ang... Ito naman po yung tinatawag na peanut tree or bunga ng peanut tree or monkey nut sa ibang katawagan, o red fruited kurajong, Sterculia quadrifida ang scientific name po niya. Mini version siya ng kalumpang kasi almost the same po siya ng laman ng kalumpang, eh mas maliit lang po talaga ito. Ang loob niya ay naglalaman lang siguro mga wala pang 10 buto. Samantalang yung kalumpang ay naglalaman ng nasa kulang-kulang 20 na itim na buto na katulad nito. Grabe yung pagkaitim niya, dark na dark. And then ito kulay pula na nag-orange. Kaya siya tinawag na red fruited kurajong. Yan po. Ang lasa nito mga ka-eyeball ay lasang mani. Galing sa pangalan niya na peanut tree fruit. Buksan ko yung isa at ipakita ko sa inyo. Ito na po yung bunga na nakuha ko. Ito nga isang maliit oh. Dalawa lang ang laman. Ito nasa 5 ang laman. And then ang labas po niya ay kulay pula. Yan. Ang loob naman po ay nag-orange na po ang loob na kulay niya. Ayan, bubuksan po natin. Ito, pakita ko sa inyo. Unlike po nung sa kalumpang, ito manipis lang ang balat niya. Pero madulas. Manipis lang and malambot po ang balat niya. Doble din siya, pero hindi siya ganun katigas kumpara sa kalumpang na balat. O, ang laman niya mga kaibol. Hawig din sila, pero iba ang lasa nito. Ito lasang mani. Samantala yung isa ay lasang parang ma-oil na pili. Yan. Nagbukas po ako ng hilaw pa na bunga. And kasi kahit hilaw po ito ay pwedeng kainin. Yan, para siyang gulaman or gelatin na may pagkalasang buko. Manamis-namis po yan kahit hilaw pa. Yan ang hilaw. Ganito pag hinog na. Ito yung mga nabalatan kong bunga. Kaibol. Dapat yung balatan kasi yung balat ay mapait. And lasa talaga siyang mani mga kaibol. <laughs> Crunchy. Hindi, masarap din ito mga kaibol na iprito or i-roasted para mas lalong sumarap. Roasted or pwede rin nilaga mga kaibol. Ito po yung pinaka puno niya. Maliit lang din po talaga kumpara sa kalumpang. Yun, ang daming bunga dun. Dun sa taas, ang daming bunga. And andun si Mami, nanginginain ng bunga. Yan. Kaya po tinawag ko siyang mini version ng kalumpang. At maliit lang din talaga. <laughs> Mami, say hi.
Yun, nanginginain na siya ng peanut tree. Yan mga kapol. So yun lang po mga kaibol, ano? Red fruited kurajong or peanut tree ang tawag. Bye-bye!
Bye-bye. Thank you.